Kasalukuyan na ang ginagawang pag-aaral at pagpoproseso ng mga kinakailangang mga dokumento para sa Mall Voting Program ng COMELEC Cauayan. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Atty. Johanna Vallejo, City Election Officer ng COMELEC Cauayan, dati ay sa Cauayan North Central School ang lokasyon ng voting center ng Barangay District 2, ngunit ngayon ay plano itong ilipat sa SM City Cauayan. Ayon kay Atty. Johanna Vallejo, bagamat metikuloso ang pagsasaayos ng dokumento para sa nabanggit na programa, ikinatuwa nito na pumayag na ang mga political parties at signatories para rito. Kasalukuyan na rin nilang pinoproseso ang Memorandum of Agreement sa pagitan ng COMELEC at SM City Cauayan, ganun din sa mga political parties upang magsilbing patunay na sila ay pumapayag na ilipat ang voting center ng nabanggit na barangay sa SM City Cauayan.
Possible din po na yung voters ng Barangay District 2, Cauayan City, Isabela ay mailipat sila sa SM City Cauayan. May mall voting program na inaayos ngayon. Medyo meticulous, medyo voluminous yung mga documents na ginagawa na po namin, pero pumayag po na po yung mga political parties, yung mga signatories doon. Inaayos na rin po namin yung Memorandum of Agreement between COMELEC and SM City Cauayan and MOA din po ng mga political parties na nag-agree na ililipat ang polling place from Cauayan North Central School to SM City Cauayan. Particularly kasi nilang gustong mangyari ay nandun sila sa neutral ground and nasa safe place sila. So, inassure naman po sa amin ng SM Cauayan na masesecure sila yung mga voters. Aside sa mga guards po ng SM Cauayan, ang AFP at ang PNP ay mag-assist din po sa mga voters and pati pa sa mga electoral board. So talagang babantayan po yung mga darating po na ACM and dapat accessible. Ang voters ng District 2 ay mag-vote sa same barangay, location nito sa SM City Cauayan. Nandito rin po sa District 2 ang nabanggit ko na mall. So mas malapit po siya and ipo-provide po ng libre at no cost yung paggamit po ng facilities ng SM Cauayan.
Ito ang pahayag ni Atty. Johanna Vallejo. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!